Hi mga ka-playmate, gusto ko lang ipakilala sa inyo ang Hifami App. Isa itong social gaming app kung saan pwede kang makipag-communicate sa mga tao mula sa iba't ibang bansa. Pero ang nakakatuwa dito, pwede ka rin palang kumita habang naglalaro. Sa app na ito, magtatanim ka ng halaman at nag-harvest ka nito. Sa bawat minuto, nadadagdagan ang balance mo ng zero point five seven pesos. Makikita nyo yan mismo sa record. Kapag naipon mo ito, magiging withdrawable na ang iyong kita. Kung gusto mong mapabilis ang pag-iipon mo, pwede mong i-upgrade ang mga tanim gamit ang mineral gold na makukuha sa app. Pero tandaan, habang nag-upgrade ka, tumatagal din ang interval ng pagdadagdag ng zero point five seven sa balance mo. Sa case ko, hindi ko muna ina-upgrade ang tanim ko. Ang ginagawa ko ay iniipon muna ang minerals o gold. Kasi kahit hindi ka mag-upgrade, zero point five seven pesos pa rin ang dagdag. Kaya mas sulit kung iipunin mo muna ang resources mo tapos saka mo gagamitin sa upgrade kapag malapit na sa withdrawal para mas mapabilis ang cash out mo. Ginagamit ko rin ang second phone ng kapatid ko para sa invite system. Sa bawat successful na invite, makakakuha ka ng two point five eight pesos, kaya malaking tulong din talaga ang pag-iimbita. Makikita nyo sa record na nadadagdagan ito ng zero point five seven pesos kada eleven minutes. Kung iisipin mo, malaki-laki rin ang kikitain mo kapag pinagsama mo ito sa loob ng ilang araw o oras lang. Take note, wala kang nilalabas na pera. At ang pinakamagandang part, kahit offline ka at nakapatay ang data mo, tuloy-tuloy pa rin ang pag-harvest dahil may maid na automatic na gumagalaw. Ang kailangan mo lang ay pasensya. Halimbawa, kung consistent kang kumita ng five hundred seventy pesos kada linggo, sa loob ng isang buwan na may apat na linggo at dalawang araw, pwede kang kumita ng humigit kumulang two thousand two hundred eighty pesos per month. So paano pa kaya kung nakaipon ka ng tatlong buwan? Mas malaki ang pwede mong kitain. Kayo na bahala magkwenta. Subukan nyo na mismo ang Hifami app, mga ka-playmate. Yan lang. Bye-bye!